Isang magandang araw ng pagsibol sa lahat. Ngayon ay araw ng Biyernes, ikadalawamput walong araw ng Marso, taong pangkasalukuyan. Mula sa himpilan ng Sustainable Livelihood Program, ako si Thea Arnesilia, ang maghatid sa inyo ng news updates mula sa iba't ibang field offices ng D S W D S L P. Dito lang sa Binhi News. Sa nalalapit na pagtatapos ng buwan ng Marso, narito ang mga eksklusibong balita na dapat ninyong tunghayan. one hundred eighty-eight na S L P participants sa Dauis, Bohol, binigyan ng Business Management Session. Mahigit three thousand S L P participants sa Rehiyon dose, formal nang nagtapos. Comprehensive training para sa D S W D Memorandum Circular Number zero three, inumpisahan na. Ito ang Binhi News. Mula sa Central Visayas, one hundred eighty-eight na S L P participants sa Dauis, Bohol, binigyan ng Business Management Session. Upang bigyan tayo ng update sa iba pang kaganapan sa Rehiyon siyete, balita ihatid sa atin ni Venice M. Polancos, S M O ng S L P Field Office seven.
Isang mayabong na araw, ako si Venice More, Social Marketing Officer, magbabalita sa inyo ng mga latest na kaganapan ng S L P dito sa Region seven. Kamakailan lang ang D S W D Region seven Sustainable Livelihood Program kasama ang lokal na pamahalaan ng Dauis at ang Holy Name University Bohol ay nagbigay ng technical session at pagsasanay sa one hundred eighty-eight na mga benepisyaryo sa Dauis, Bohol. Pinondohan ng L G U Dauis ang technical session na ito upang palakasin ang kaalaman ng mga member ng S L P Associations sa pamamahala ng negosyo. Binigyang diin ni Mayor Roman Bolien ang kahalagahan ng pagpapatatag sa mga asosasyon, lalo na't papasok na sa third year o civil phase ang mga kalahok ng programa. Pinasasalamatan din ni Mayor Bolien ang mga field staff ng S L P at ang mga professors ng Holy Name University Bohol sa kanilang dedikasyon at oras na inilaan upang maturuan ang mga program participants.
Saklaw ng sesyon na ito ang Micro-Enterprise Training or M E D T three na kinabibilangan ng iba't ibang paksa tulad ng Basic Human Resource Management, Gender Mainstreaming in Business, Procurement, Mentoring on Digital Wallets, Effective Negotiation Skills at Profit Sharing Plans. Sa kabilang dako, ang kapunungan ng kababainhan sa U B O S L P A, isang all-women group sa Dalaguete, Cebu, ay matagumpay at buong pagmamalaking ibabahagi ang success story ng kanilang tindahan sa kabila ng mga pagsubok na kanilang naranasan.
Tungod sa amo ang mga pagsulay nga nagian, so mao to ang motivation nga dili gyud mi mo hunong ug nga padayon ra gyud ang amo ang ah, pagpalambo kay daghan pa jud mig mga plano, ma'am, puhon-puhon. Ug daghan kaayong salamat.
Sa Negros Oriental, ang S L P Association ng Bodegas de Tambo sa lungsod ng Ayungon ang kumikita na ng higit na two hundred thousand kada linggo. Bilang resulta, kada buwan ay merong profit sharing ang mga miyembro ng asosasyon. Ito na rin ang nakapaangat ng buhay ng mga miyembro at ang iba ay nakapagtayo na rin ng sarili nilang negosyo.
Ah, dako kay kog pasalamat nga nausa-usa ko nga kamembro niini. Isip usa ka membro karon naa na ko'y kaugalingon usab nga negosyo, parlor. Naka-income ko ni maong nego, maong asosasyon, naka-income usab ko sa ako ang kaugalingon nga parlor.
Sa pagdiriwang ng Women's Month, nakibahagi rin ang mga program participants sa iba't ibang mga gawain tulad ng bazaar, kung saan ipinamalas at naibenta nila ang kanilang mga produkto sa mga lokal na mamamayan at turista. Dagdag pa rito, patuloy na tinutulungan ng programa ang mga kalahok sa pamamagitan ng pagbibigay ng angkop na lugar upang mas mapalago ang kanilang negosyo. At iyan ang mga kaganapan dito sa Region siyete. Muli, ako si Venice More, nag-uulat para sa S L P Binhi News.
Maraming salamat, Venice. Magandang marinig na patuloy ang paglago ng mga kabuhayan ng ating S L P program participants sa inyong rehiyon. Ngayon naman ay dumako tayo sa Soccsksargen. Mahigit three thousand S L P participants sa Rehiyon dose formal nang nagtapos. Upang magbigay ng iba pang updates mula sa Rehiyon dose, balita ihatid sa atin ni Artemeo Or- Orillanida Junior, S L P ng S L P Field Office twelve.
Isang mayabong na araw. Narito ang pinakabagong balita mula sa Sustainable Livelihood Program ng D S W Field Office twelve. Ako si Art Orillanida at ito ang Binhi News.
Mahigit three thousand S L P program participants sa Rehiyon dose, formal nang nagtapos. Mahigit three thousand benepisyaryo ng Sustainable Livelihood Program sa Rehiyon dose ang opisyal nang nagtapos sa pagsasanay at livelihood interventions. Kasabay nito, nanumpa rin ang mga bagong S L P A Federation Officers upang pangunahan ang kanilang federasyon. Isa sa mga nagtapos, si Vanessa E. Duhig, na nagbigay ng kanyang mensahe sa programa.
Nagpapasalamat kami sa D S W D kasi isa po kami sa napiling magkaroon ng ganitong project. Sana po marami pa pong matulungan ng D S W D kasi po napakagandang project po ng, ng S L P po.
Isang malaking hakbang ito tungo sa mas matatag at maunlad na hanap buhay para sa ating mga kababayan. Samantala, D S W D namahagi ng twenty point nine livelihood grants sa one thousand two hundred sixty-two benepisyaryo sa Rehiyon dose. Mahigit twenty point nine million ang naipamahagi sa one thousand two hundred sixty-two benepisyaryo ng S L P sa Rehiyon dose. Ang bawat isa ay tumanggap ng fifteen thousand pesos bilang puhunan para sa kanilang pangkabuhayan. Narito ang isa sa mga program participants, si Mirna Sirindon, President ng Dila Lesma Gardeners S L P Association.
Malaki po ang pagpapasalamat namin sa taga D S W D ah, na nagbigay ng Sustainable Livelihood Program. Napakalaking tulong po.
Ang inisyatibang ito ay bahagi sa pagpatuloy ng programa ng D S W D upang mapalakas ang self-sufficiency ng ating mga pamilya sa rehiyon. S L P Refresher Training isinagawa sa General Santos City. Upang mapalakas ang implementasyon ng programa, nagsagawa ng dalawang batches ng S L P Refresher Training sa General Santos City noong Pebrero. Dito, pinalakas ang community organizing skills ng mga technical staff at pinalalim ang pag-unawa ng five-year sustainability plan ng programa. At S L P, nagpapatibay ng pakikipagtulungan para sa Zero Hunger. Nakipagpulong ang D S W D S L P sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang pag-usapan ang pagsulong ng Zero Hunger Program. Layunin nitong tiyakin ang sapat na pagkain at pangkabuhayan para sa mga benepisyaryo ng S L P. At yan ang mga balita mula sa Field Office twelve. Ako si Art Orillanida, Regional Social Marketing Officer ng Sustainable Livelihood Program dito sa Rehiyon dose. Sulong Kabuhayan, tungo sa Pagyabong.
Maraming salamat, Art. Nangangahulugan ito na patuloy ang pagpapaigting ng programa sa pagbibigay ng maayos at mabilis na serbisyong kabuhayan para sa ating mga kababayan. Ngayon naman ay dumako tayo sa updates mula sa D S W D Central Office. Comprehensive training para sa D S W D Memorandum Circular Number zero zero three, inumpisahan na. Narito si Divine de la Cruz, ang ating S L P correspondent, upang iulat ang iba pang aktibidad na isinagawa ng S L P National Program Management Office ngayong buwan ng Marso.
Inumpisahan ng S L P National Program Management Office ang comprehensive training para sa Memorandum Circular Circular Number zero three Series of twenty twenty-five o Omnibus Guidelines on the Implementation of the Sustainable Livelihood Program, kung saan hinasa ang kasanayan, kaalaman at kakayahan ng fifty-five S L P and P M O staff sa implementasyon na nasabing programa noong ikalima hanggang ikapitong araw ng Marso na ginanap sa D S W D Central Office Gymnasium. Matatandaang nilagdaan ni D S W D Secretary Rex ang M Z zero three noong ikalabing pito ng Pebrero taong pangkasalukuyan. Layunin ng nasabing guidelines na mas mapaigting at mapabilis ang proseso na pagdadaanan ng S L P participants sa iba't ibang phases ng Livelihood Sustainability Plan. Nagsagawa rin ng S L P and P M O ng training na nilahukan ng S L P Regional Program Management Office staff mula sa iba't ibang D S W D Field Office noong ikalabing dalawa hanggang ikalabing apat ng Marso via Zoom platform. Samantala, pinangunahan rin ng S L P and P M O ang rollout training ng M Z zero three na nilahukan ng humigit kumulang fifty S L P staff mula sa D S W D Field Office N C R nitong ikalabing pito hanggang ikadalawampung araw ng Marso na ginanap sa City of Malabon University. Layunin ng nasabing aktibidad na sanayin ng mga field implementers na mas pinabilis at mapaigting na implementasyon ng programa. Ilan sa highlights ng nasabing aktibidad ay ang pagbabahagi ng pinasimpleng proseso at tools upang mas mapabilis ang pagbibigay ng programang pangkabuhayan sa mga nakararaming Pilipino. Ibinahagi rin dito ang karagdagang capacity building activities, pag-update ng mga eligible program participants ng mga programa at karagdagang grants upang mas lalong maging epektibo at sapat ang programang kabuhayang ibinibigay mula sa S L P. Patuloy ang pagsasagawa ng training ng S L P and P M O para sa bagong S L P guidelines sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas mula ngayong Marso hanggang Mayo ngayong taon. Samantala, tinalakay naman sa ikawalong series ng Sulong Dunong ang kaalamang pangpananalapi o financial education sa pangunguna ng S L P and P M O na nilahukan ng humigit kumulang one eighty participants mula sa S L P Regional Program Management Offices noong ikalabing siyam ng Marso via Zoom platform. Ilan sa mga nilalaman ng sesyon ay ang mga pagpaplano, pagtitipid at pagbabudget tungo sa pagkakaroon ng seguridad pampinansyal, Isinagawa rin naman ang ikasyam na sesyon ng Sulong Dunong tungkol sa Technical Writing one oh one noong Marso twenty-four via Zoom platform, kung saan nasa two hundred fifty-six S L P staff ang dumalo sa nasabing aktibidad. Ibinahagi dito ang proseso ng epektibong paraan sa teknikal na pagsusulat at pagpapahusay ng pagsusulat ng komunikasyon sa programa. Patuloy ring isinasagawa ng Nationwide Caravan ng trabaho sa Bagong Pilipinas ngayong buwan sa iba't ibang panig ng bansa. Noong ika, noong ika-anim ng Marso, tinatayang nasa mahigit three thousand five hundred four Ps beneficiaries ang dumalo sa trabaho sa Bagong Pilipinas Job Fair ng Cordillera Administrative Region at nasa tatlong hired on the spot four Ps beneficiaries at mga individual naman ang natulungan makatanggap ng Employment Assistance Fund o E A F ng S L P. Samantala, nasa anim na hired on the spot four Ps beneficiaries sa Santa Rita, Samar ang nabigyan ng E A F ng programa noong ikalabing apat ng Marso at higit one thousand nine hundred forty-four ang dumalo. Nagsagawa rin ang Calabarzon Region ng trabaho sa Bagong Pilipinas noong ikalabing dalawang araw ng Marso sa Dasmariñas, Cavite, kung saan nasa three thousand five hundred four Ps beneficiaries ang dumalo at nasa thirty-three dito ang nabigyan ng E A F. Nasa forty, forty-five hard, hard on the spot four Ps beneficiaries naman sa Biñan, Laguna ang nabigyan ng E A F ng S L P noong ikadalawamput dalawa ng Marso. Inaasahan na patuloy ang pagsasagawa ng trabaho sa Bagong Pilipinas sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at patuloy din ang partisipasyon at paghahatid ng serbisyong pablu-, pampubliko ng S L P sa aktibidad na ito. At iyan ang mga kaganapan sa S L P National Program Management Office. Ako si Divine De La Cruz, nag-uulat.
Maraming salamat, Divine, at iyan ang mga balita mula sa Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Para sa iba pang balita mula sa iba't ibang field offices ng D S W D S L P, abangan ang next episode ng Binhi News sa ikadalawamput siyam na araw ng Abril sa ganap na alas tres ng hapon. Huwag palampasin ang mga bagong impormasyon at update na hatid namin para sa inyo. Dahil sa D S W D S L P, hatid namin ang tamang impormasyon sa pinakamabilis na panahon. Muli, ako si Thea Arnicilia at ito ang Binhi News. Sulong kabuhayan tungo sa pagyabong.
Dili gid sayon ang hagit nga among nagian. Bisan pa man di ay nga daghang mga pagsulay nga ning labay namo, wa jud namo damha ba nga hangtod karon naa lang gihapon mi, mabuhi lang gihapon ang amo ang uh, livelihood. Ang di gyud nako makalimtan sa sukad sa pagtukod sa amo ang asosasyon, ang pagdawat gid sa amo ang Seed Capital Fund sa S L P gikan sa D S W D. Nalipay jud mi tanan akong mga member kay sa katapusan ang among mga plano, among mga gusto nga kuanon sa tindahan is makuan jud namo ba tungod sa dako sa kwarta, four hundred fifty thousand good ma'am. Kay wa jud mi nagdahom ato ma'am nga kadako sa kantidad nya. Ang amo ang uh, problema sa una kay ang kapital man, plano mi nga magtukod mig tindahan kaugalingon sa namo nga kwarta. So naga-put up mi kada usa nga member. Nya sa kalit lang atong pag human na mo organize, nabarog jud ang amo ang general merchandise. So sa wala damha aning pag kuan na nga ning sulod ang pandemic.
Community quarantine is hereby imposed in the entire of Metro Manila.
Nagproblema mi atong higayuna kay basin isira ang tindahan, di na mi mo-oper-, ma-operate. So may gani kay naga-schedule ra pod ang mayor, pwede diay mo operate ang tindahan gikan sa seven A M to two P M. Sunod sad mi sa protocol ato ma'am. Um, dili ang limit na mi limit ato sa customer, dito siya pwede mo sulod sa tindahan niya. Nagamas, kinahanglan magamas niya ang kwarta namo. Dili hikapon to siya ma'am. So padayon ang operational sa tindahan. So moable mi ato uh, seven A M then mosira og two P M. Nalipas sad mi atong higayon na ma'am kay imbes dako sad mi og kita ato, naabot gud to og million among halin ato ma'am kay tungod atong higayon na nga imbes ang mangumpra dinhi nga mga silingan namo matug mantalongon, so di na sila molahos og mantalongon ana na sa amoa kay usa sad ato nga di pwede uh, maglakaw-lakaw, magsuri-suri ang mga kanang membro sa panimalay, usa ra gid ang pwede mogawas ato.
After sa pandemic, hinay-hinay na unta mi nakabangon sa amo ang kanang asos asosasyon. Nya lain na sang pagsulay nga ning abot sa amo ang kanang asosasyon. Ngay abot na pod ang bagyong Odette. Goal kaayo mi ato kay na daghan na damage sa amo ang tinda, sa tindahan na nga damage, dagko kaayo mig damage ato sa tindahan namo.
Perti gid ma'am, damage kay among tindahan, naukab ang atop namo, ang ang mga bugas, lalog, nangahumod ma'am.
Na kuan mi nga hala, unsaon naman lang ani uy, nganong perting nagguol gid mi ato, ma'am, hasta akong mga kauban, pero ang wa lang gid mi ato, ang among gibuhat ato, ang mga nahubod nga bugas among gibahin-bahin, ma'am, among gi kanang ang uban among naay mga customer nga among gihatagan katong mga lalog sa kanang manok nya padayon lang gihapon mi ato.
Bisan ato, naningkamot lang mi gihapon nga hinahinay nga makabangon ang among asosasyon kauban sa among kinse ka membro sa grupo na kaluoy sa Ginoo na nahinahinay ra mig bangon, unya kanang nakatukod pud mi og lain nga branch dinhi sa Central sa Ubo. Dako kay natabang nako ang kanang among programa sa S L P kay tungod kay naka apil ako, ako og training sa didto sa kanang accounting sa didto sa syudad. Nakatabang jud nako nga kanang wa ko magdahom nga makaya diay nako na day ko makat-unan ba nga kuan pinaagi sa training. Pasalamat ko nga kanang ako mo'y gipadala didto.
Ah, sa una, sa dili pa ko member aning S L P, ah, nag mag-uuma ra gid ko. Ang amohang kita sulod sa tulo ka bulan kulang ra sa pagpadala sa ako ang mga estudyante. Then karon nga naapil na ko sa S L P, nakadugang ang akong bahin sa akong pagpadala.
Tungod dinhi sa panahon sa profit sharing, ako naka dugang-dugang sad sa akoang gamay nga tindahan. Dayon ang uban ikatabang sad sa panginahanglan sa akong mga es- eskwela kaniadto.
Tungod sa amo ang mga pagsulay nga nagian, sa mao to ang motivation nga dili gyud mi mo hunong ug nga padayon ra gyud ang amo ang ah, pagpalambo, ilabi na sa mga sa L G U nga naghatag namo og kanang ah, technical assistance ug labaw na gyud sa D S W D, sa S L P nga ang dako nga kantidad jud nga amo ang nadawat nga mas mapalago pa gyud namo pag-ayo ug nga mapadak-an pa gyud namo kay daghan pa jud mig mga plano, ma'am, puhon-puhon.